Ah, pineapple. Ah.
Nilaw.
<laughs> Wala ka pineapple.
Kani may orange na yo.
Ah.
Mayo. Oy, kani orange oh.
Ebe, pore. Oy. Yun. Malalaki na yung babae na yun, small pa rin. Dami nakakaligtas, oh. Oo, oh, oh, oh. Ito. Okay, ito. Yan. Nakaapat na area kami ngayon, mga kapising. Eh, pakunti-kunti lang. Maliwanag ang buwan. Yun, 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 yun! Mahaba! Magaspang na yung isda. Small pa rin yung report. Ay, wala na. Ilak. Di malamang ka isang libo. Kaya ata isang daan.
Ay, tulong lang man. Tabang raman ako ah.
Yan, sige, timplahan mo yan.
Sundo ako.
Suka doon.
Ano?
Ay, kuha ka suka doon, no, yung ano, ayan.
Anong lambing?
Lalo ko tayo mo dre.
Ay, ito na, dito na.
Ano, gana suka diyan.
Oh, ito yung ulam namin mga kapising, oh, kinilaw na tanigi, haluan ng inihaw na baboy. Ang tawag niyan, sinuglaw.
Oh, birahin, Noy. Smile, Noy.
Tinuod na, tinuod.
Tapos may tanigi na.
<laughs>
Pakita mo din sinigang na sinabaw tanigi.
Oh, may mamaya makita yan.
Smile, Noy.
Dapat kay mag mag
<laughs> Smile, Noy.
Si Nonoy nag-abang na yan kanina pa.
May kaso na dyan.
Lalaki ko.
Eh. Oh, tinitimplahan na ni Kusi, kusinero yung ano, aming ulam na kinilaw na tanigi.
Ano natin? Dating kusinero sa five star hotel, oh.
Sa haluan itong
Dating kusinero sa five star hotel. Mga kapising. Dating kusinero sa five star hotel yan.
Kaya lang, nung,
Shout out mga kabisig.
Yung katawan niya parang si Machete.
nung naging kusinero siya doon, natanggal yung star eh. Hmm. Lalo mo to, haluan mo. Huwag mo lahatin. Kay pulutan yata ni Umay yan.
Oh, may pulutan isa.
Sobra naman dami to. Siniswerte siya eh.
Eh, may sibuyas.
<laughs> Ah, mayroon pa oh, tinira, sinadya niya yan.
Video lang.
Ha, lamia ay. Smile sa kaw.
Oh, ito yung almusal namin mga kapising. Sinabawang tanigi, inihaw na baka-baka, kinilaw na tanigi na may halong inihaw na baboy. At ito, ang nag-abang, si Nonoy. <laughs>
Na-vlog, hapon
Ah, So, kain na na. May pineapple juice. Sarap ng buhay. Sarap kain, amigo, oh. Bagong bili yung kanyang plato.
Hmm, lami kayo.
Kat ihampas to yung plato niya, di talaga mabiak to.
Oh, ikaw kung sabaw, lami kayo.
Ba, higop na ba, lami. Kinilaw. Tapos, inihaw na baka-baka. Sabaw ng tanigi na may malunggay. Ah! Yan. Hindi kasi kami pwede magsabay-sabay kumain dito kasi maliit lang yung mesa namin, no? Kay Nonoy pa lang, ano na, solved na yung mesa. Sa plato pa lang niya, laki-laki, oh.
Kirete.
Mata ng tanigi. Mm. Sarap. Taba.